Nandito tayo sa Sitio Baag. Puntahan natin ulit yung view, pinaka-view deck dito guys. Napaka-presko oh. Napakasulit ng tanawin dito. Malamig yung hangin oh. Umulan yata kanina. Ito yung pinaka-view deck dito guys oh. Wow, lamig ng hangin. Akyatin natin yon. Dito yan sa Sitio Baag. Ayan. Ang daan dito guys. Kinailangan kong baba-, bumaba kasi makapal yung pagkasimento niya. Para sigurado na rin. Nung huli kaming pumunta dito, lupa pa to. But ngayon, no, sementado na siya guys. Pero hindi kayo pwede dito kung halimbawa kung four by four yung sasakyan. Sa lubungan, hindi siya pwede. Kailangan one at the time. Sana sa future, ay ito. Dito na. Sige. Ayan guys. Ah! Napakasolid talaga ng view dito. At matarik siya guys. Oh. Kinakaya naman ng ating N MAX. Woohoo! Malapit na tayo. Yeah! <laughs> Woohoo! Alright, kabayo.
Bumaba ka doon. Video mo. Video mo. Ayan at nakaakyat na tayo. Woo, napaka-solid. Kasariwa ng hangin, no? Malayo sa polusyon ng city. Ayan, no? Ayan, no, guys. Woohoo! Kaba ng kaba. Wala ko sa makaba. Ayan, no? Kahit Monday ngayon, medyo marami yung ano dito. Pipiknik. Ayan, no? Dito yung sa likod. Wala lang palang C R dito. Talagang three hundred sixty. Very ideal itong lugar na ito para sa family picnic bonding. Yung hundred, three hundred sixty degrees nito, puro kabundukan. Ayun, itong mga batang naglalaro dito, sila yung mga nakatira dito sa mga bundok. Nasira na rin pala yung mga parang railings na kahoy dito kasi eh, kung makikita nyo, nalusaw sa panahon ng ulan, init, ganyan. Ito nga pala yung ating motor na inakyat dito, N MAX one five five. Ayan, napakasolid ng view.
Malaglag ka dyan, wag kang dadaan dyan.
Ito yung mga railings na nasira na dati hindi pa ito ganito. Ayan, bumaba na kami dito. Ingat lang kasi medyo pababa talaga siya. Ayan, may nakaharang sa daraanan ko. Hindi halata sa video pero sa personal, mahirap siyang ibaba. Kaya ang ginawa ko dito, bumaba na ako.
Tapos nag-isip ako kung paano ko siyang ikukurba dahil pababa yan eh. So pinatay ko makina dyan, tapos inusog ko muna sa tabi ng kotse. Yan, dahan-dahan kasi pababa talaga yung daan dito. Tignan nyo, hindi halata sa video. Tapos binuhat ko na lang yung motor. Ayan. <laughs> O, ayan o. Nadiskartehan natin. Ayan, tignan nyo, pababa. Gugulong yan o. O, di ba? Gumulong. Talagang pababa siya guys. Dahil medyo malapit nang umulan, ayan, bumaba na kami. Medyo ingat din sa pagbaba dito kasi matarik yung daan. Baka gumulong ka hanggang doon sa baba ng bundok na ito. <laughs> Ayan, dahan-dahan lang kami. Preno ko dito, harap likod. Buti na lang naka-disc brake tayo guys. Ang sarap pagmasdan ng kagandahan ng kabundukan. Talagang lunti ang berde ang kulay nito. <laughs> Lunti ang berde. Ayan, oh. Very relaxing talaga kung magpapasyal kayo dito. Huwag lang kayong magpapagabi. Ay, mga bata naglalaro pa sa daan, no?
Ano mo?
Ito pala yung mga bahay ng mga katutubo dito guys. Pare-parehas yung itsura. Sana sa darating na panahon, ilapad pa itong daan na ito. At matapos na sana yung sementadong daan hanggang doon sa mismong highway nito.
Yan na
Ayan o. Dito kasi putol pa siya pero malapit na siya sa daan. Ayan, pinababa ko ulit si Missus dito para safe kaming dalawa.
Video pa kita?
Ayan, binaba ko na.
Dandahan ah.
Then may bato dito para makarampa yung motor. Pero dahan-dahan pa rin. Ayan, dahan-dahan lang. Sure ball. Slowly but surely. Ayun, nakababa na tayo. So dito nga pala tayo dumaan sa may bagong Sacobia Bridge. Dahil shortcut dito. fifteen to twenty minutes na lang yung travel natin from Angeles to Capas. So dito na tat-, dito na natin tatapusin ng vlog na to. See you sa mga susunod pang vlog natin guys. Salamat sa inyong panonood at salamat po sa suporta.